Mapagpalang araw! Andito pong muli ang F21 Mission sa Sitio Nia, Masagana, Poblacion Bansud upang maghatid ng biyaya at pag-ibig mula sa ating Diyos para kay Tatay Tiburcio Magbojos.
Morning po. Good morning po.
Si Tatay Tiburcio ay 73 years old na, kaya nakakaranas na siya ng iba't ibang pananakit ng katawan. Madalas siyang nanghihina at may pagkakataong hindi na siya makatayo o makalakad.
Dahil pag minsan nga ay hindi namin mapainitan at hindi makalakad.
Si Nanay Rose ang may bahay ni Tatay Tiburcio at ang kanyang nakakasama sa araw-araw at umaalalay sa kanya dahil sa kanilang edad ay mahirap para kay Nanay Rose ang umalalay lagi kay tatay sa tuwing ito ay nakakaranas ng pananakit at hindi makalakad. Kaya naman lumapit si Nanay sa F21 Mission para sa kanyang kahilingan na wheelchair. Bagamat may mga anak sila tatay at nanay, pero hindi na nila ito kasamang manirahan sa isang bahay dahil may mga sarili na ring pamilya at naninirahan sa malayo.
Mapalad po kayo na isa kayo sa napili. Dahil hindi naman po talaga ang pagpunta namin sa isang tahanan ay para mangakit ng tao sa relihiyon. Amin po ay para maipakilala talaga si Jesu Cristo.
Maraming salamat sa F21 Mission at kami ay natulungan ninyo. Malaking katulungan ang inyong naibigay sa amin dahil sa araw-araw, ayan talaga ang aming problema dahil kulang talaga sa mga pambili. Salamat din sa prayer. Yun ang pinakamahalaga, prayer. At ipagpe-pray ko din kayo palagi.